Punta tayo dito guys, oh, daming mga ibon oh. Yung puti, yung pagtawagin dito sa Aklan, yung tulabong. Oh, daming tulabong oh. Sabi nila ma makunat daw yung laman nito eh. Pero pag ako maglaga nito, <laughs> iwan ko lang. Kaso bawal to hulihin eh. Pag malaman to ng D N R, lagot kayo. <laughs> Malapit na to sila pero hindi, ayaw rin lumipad. Nako, delikado itong ano, dito lang tayo. Dahil delikado dito eh. Dito sa mababaw yung bangus, kumakain ng lumot. Inaabangan din itong mga tulabong na ito oh. Yan oh, nakita nyo yan, ang dami nila. Hindi ako makatawid kasi ito yung ano eh, oh, dadaanan mo eh. Eh, gumagalaw-galaw pa, yan oh, gumagalaw-galaw. Ay, baka mamaya mahulog ako dyan sa, dito sa tubig. Yung cellphone natin madali. Yun, may gakit. Ito yung gakit oh. Yun. Ayun, ito pa yung dalawa. Yung papunta dito. Yan oh. Punta yung dalawa dito ng gakit. Yan yung gakit. Yan ang sinasabi ko, baka <laughs> baka mamaya may ano na dito. Maraming itlog ng gakit. Pero yung mga tulabong na yan, ayan oh, nandyan pa sila. Ayaw nila umalis. Ayun, may gakit pa oh. Ayan oh, gakit. Yung gakit na yan, yung ano, yung bibi na ilahas na. Yun ang sinasabing gakit. Doon sila sa four lagi eh, dahil walang tao doon eh. Eh, dito sa tres. Tapos nandito kami. Ay, yung ano, four, malayo yun doon. Kaya nandoon yung mga gakit saka mga ibon. Pero itong tulabong nito, kahit nandito kami, at ito ayaw pa rin lumipad. Grabe itong tulabong. Yan guys, tingnan nyo. Dito tayo. Ay nako, mga tulabong nito. Thank you for watching.